Mga kapatid, biking na ulit tayo. Dito tayo. Good morning. Let's go.
Oh, may araw na.
Yes, ayan na. Oh, dada. Oh.
Yan.
Yes. Pagod na. Nasa tabi kami ng bundok. Hello mga kapatid. Ay, dito tayo sa Lumban.
Ano ate? Gusto kayo?
Hello mga kapatid. Lalakad tayo. Iniwan na natin yung bike sa baba. Kakahingal, paakyat na tayo ng bundok. Yan sila. Iniwan na natin yung bike. Dito na tayo. Pupunta tayo sa falls. Ang sarap ng nature, oh. Tingnan ninyo mga kapatid, oh. Oh, di ba? Oh. Oh, ganda. Nature. God bless you wherever you are. Kung nasa man kayong dako ng mundo ngayon, naway ang pabor ng Panginoon, ang paghilom, ang kagalakan ay sumainyo. Hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name, amen, amen. Ayan, narinig yung lagaslas ng tubig. Ayan natin, oh. Babalik tayo mamaya, kapatid. Ayan, nasa falls tayo. Ayan. Mga kapatid, ang sarap ng lagaslas ng tubig. Alam mo, actually, hindi lang si Habi ang natitherapy. Pati kami. As in the whole family. Everything, ano talaga, all things work together for good. Talaga naging bonding namin yung nangyaring ganon. Ayan. Ayan sila. Yes! Pwede ka magyapak. It's nature. We are part of nature, di ba? Itong body to, babalik sa earth. Pero ang ating kaluluwa at spirit ay babalik sa Panginoon. Amen. Our names are written in heaven, di ba mga kapatid? Ayan ang ating prayer. Amen. God is good. Kapatid, dito tayo sa falls. Ano siya? Asan ang aking mag-ama?
Mga kapatid, ayan. Ang sarap ng nature, di ba? Relax. Pakiramdam mo? Nagbike simula bahay hanggang dito. 2 hours, mahigit yun, Mick?
2 hours na tayo?
Oo, biking. Papunta dito. Eating, ano yan?
Ay.
Kutsintang maraming nyog.
Binibiro ko yun. Ah.
Ah, may saba pa dun sa bag. Nag-biking lang kami. Stop over sa Twin Falls. Binalawan ang ulong may sibuyas. <laughs> Katas ng sibuyas. Effective yung sibuyas eh, pa sa hair fall. Eh matagal nang hindi nakakapaglagay. Balik tayo uli. Ang sarap kapatid ng lagaslas ng tubig, oh.
Diba?
Rambutan, ayaw. Natatakot ko naman.
Pasensya na po ang kalat ng bahay namin at nagpapagawa kami. Ano lakay? Sino isa-isahin natin yan, ha? Okay? O, isa-isahin natin.
Ito, pastor.
Sinong pastor?
Pastor ng kwan.
Okay.
Si tatay.
Okay.
Si Lisa. Si Kuya Nando. Si Kiko. Ah, ito ako.
<laughs> Katabi mo.
Si Ame. Si nanay.
Okay, ang galing ah. Lakay yun sa next picture.
Ito rin ito eh. Ito rin din to yun eh.
Saan yan?
Doon din sa kwan.
Sa kuya pa yan? Okay. Eh, yan naman next picture.
Ah?
Ano memories mo dito? Ba't kayo nag-picture taking?
Kwan yun eh. Tawag dito. Christmas tree kwan yata yun. Tawag doon.
Christmas?
Dahil nag-uwian lahat. Sila Kuya, Kuya Nanding.
Okay.
Wala naman si Nanding. Kuya Nanding. Nasa barko siguro si Kuya Nanding.
Okay, next picture naman. Sino kasama mo dyan? Ay, sige dyan.
Kuya Boyet.
Okay.
Si Nanay, si Pastor, Pastor, tatay ni ko, tatay, Pastor eh.
Okay.
Ito.
Ano masasabi mo sa memories? Tatanda mo? Masaya? Ha? Masaya na kay? Ha? Da, masaya nakikita mo yung mga memories sa picture? Ha?
Ah.
Okay. Oh, nasa na tayo?